Hindi ko akalain na ang lupang ipinangako sa amin na mag-aahon sa hirap ay siya ring muntik ng maging libingan ko. Sa paanan ng bundok Isarog, doon matatagpuan ang Hacienda Rojo. Malawak, tahimik. Amoy usok ng sinusunog na bao ng niyog ang sasalubong sa'yo. Ako at ang asawa kong si Elena ang naging katiwala doon. Ang may-ari, si Doña Aurora, at ang kapatid niyang si Senyor Dante. Wala kaming reklamo noong una. Libre ang bahay, sagana sa rasyon niyang bigas at hindi kami pinababayaan sa gamot. Sa tuwing may sakit si Elena, sila pa mismo ang nagdadala ng doktor. Sabi ng mga taga-baryo sa ibaba, swerte daw kami. Mababait daw ang mga Rojo kahit mailap sa tao. Pero may mga gabi na naririnig ko silang nag-uusap sa ilalim ng bahay. Hindi pa bulong, kundi parang mga hayop na nag-iingay, kinakalabug ang sahig. Pero kapag sisilipin ko, wala naman akong makita kundi ang mga anino ng puno ng niyog. Binaliwala ko yun. Ang mahalaga, kumakain kami ng tatlong beses sa isang araw. Yun ang akala ko.
Isang tanghali, hindi inaasahang dumating si Doña Aurora. Kasama niya ang isang lalaking hindi ko kilala. Payat at nanlilisik ang mata. Ipinakilala niya ito bilang si Tiyo Gorio, galing daw sa kabilang bayan. May dala silang kaldero, dinuguan. "Espesyal yan, Carding. Pasasalamat namin sa sipag ninyo," sabi ni Senyor Dante habang nakangiti. Naglaway ako sa amoy. Hinaluan ng gata at sili tulad ng luto sa Bicol. Pero napansin ni Elena ang isang bagay. "Hindi po ba kayo sasabay, senyora?" Tanong ng asawa ko. Umiling nang si Doña Aurora. Busog daw sila. Nakaupo lang sila sa bangko sa labas ng kubo. Pinapanood kaming maghanda ng mesa. Si Tiyo Gorio, nakatitig lang sa akin.
Dahil sa gutom at hiya na tanggihan ng grasya, kumain ako. Sa unang subo, kakaiba. Sobrang sarap. Malinamnam na parang humahagod sa lalamunan ko pababa sa tiyan. Halos maubos ko ang kalahating kaldero. Si Elena, kaunti lang ang nakain dahil sumasama daw ang pakiramdam niya sa amoy. Habang inunguya ko ang lamang loob, napatingin ako sa labas. Nakangiti si Tiyo Gorio. Isang ngiting abot hanggang tainga. Kinagabihan, nagsimula ang kalbaryo. Hindi sakit ng tiyan ang una kong naramdaman, kundi init. Parang nilalagnat ako na ewan. Ang bigat ng katawan ko, parang may nakapatong sa likod ko na sako ng semento. Pero ang nakakapagtaka, habang lumalalim ang gabi, lumalakas ako. Alas dos ng madaling araw, nagising ako. Dinig na dinig ko ang paghinga ng aso sa silong. Dinig ko ang paggapang ng ipis sa dingding at ang amoy. Amoy na amoy ko ang dugo ng mga manok sa kulungan sa likod bahay. Bumangon ako. Nakita ako ni Elena na nakatayo sa may bintana. Sabi niya, nakadilat daw ako pero puti lang ang nakikita sa mata ko at tumutulo ang laway ko habang nakatingin sa buwan.
Carding, ano nangyayari sa iyo?
Iyak niya. Hindi ko siya masagot. Gusto kong magsalita pero ang lumalabas sa bibig ko ay parang ungol ng baboy ramo. Kinabukasan, nanghina ako ulit. Hindi ako makatayo. Pero pagdating ng gabi, bumabalik ang lakas ko at gusto kong tumakbo sa gubat. Gusto kong mangagat. Hindi ito ordinaryong sakit ng tiyan. Parang may buhay sa loob ko. Parang may mga kuko na kumakamot sa bituka ko. Pilit na kumakawala. Elena, patayin mo na lang ako! Sigaw ko. Namimilipit ako sa sahig. Pakiramdam ko, hinihiwa ako mula sa loob. Sabi ni Elena, nakikita niya ang tiyan ko na gumagalaw mag-isa. May umuumbok. Lumilipat sa kaliwa. Lumilipat sa kanan.
Binuhat niya ako. Kahit madilim, tinahak namin ang daan pababa ng bundok papunta kay Katasyo, ang albularyo sa kabilang sityo. Habang nasa daan kami, naririnig ko ang tawanan sa mga punong niyog. Ang boses ni Senyor Dante, ang boses ni Doña Aurora. Huwag mong pakawalan. Sa atin yan. Pinilit kong takpan ang tenga ko, pero nasa loob ng utak ko ang boses nila. Pagdating kay Katasyo, hindi na siya nagtanong. Amoy pa lang daw, alam na niya. Matindi ang kapit. May ipinakain sa'yo na hindi pagkain ng tao, sabi ng matanda habang pinapahid ang lana sa tiyan ko. Kumuha siya ng isang buntot ng pagi at idiniin sa sikmura ko. Napasigaw ako. Ang sakit, parang binubuhusan ako ng asido. Iluwa mo! Iluwa mo kundi kakainin ka niyan! Sigaw ni Katasyo. Pinainom niya ako ng isang mapait na langis na hinaluan ng dinikdik na bawang at luya. Naramdaman ko ang pag-akyat ng kung ano sa lalamunan ko. Masakit, magaspang. Nanlaki ang mata ni Elena habang nakahawak sa balikat ko. Bumulwak mula sa bibig ko ang may itim na likido at kasama nito, tumalsik sa palanggana ang isang bagay na gumagalaw. Isang sisiw, pero walang balahibo. Kulay itim ang balat at ang mga mata ay pula. Mabilis na tinakpan ni Katasyo ang palanggana ng tela at binuhusan ng gas. Sinindihan niya ito. Narinig namin ang tili ng sisiw habang nasusunog. Tili na parang boses ng matandang lalaki. Boses ni Tiyo Gorio. Aswang ang nagpakain sa'yo. Ginawa kang kaban. Gusto nilang ilipat sa'yo ang sumpa o gawin kang pagkain. Bulong ni Katasyo habang pinanood maabo ang nilalang. Hindi na kami bumalik sa hasyenda para magpaalam. Ipinakuha na lang namin sa mga barangay tanod ang mga gamit namin. Habang nakasakay kami ng jeep palayo, napatingin ako sa tuktok ng burol kung nasaan ang bahay ng mga Rojo.
Nandoon sila, si Doña Aurora, si Senyor Dante at si Tiyo Gorio, nakatayo sa may tarangkahan. Malayo man, kitang-kita ko ang ekspresyon nila. Hindi galit, kundi panghihinayang. Para silang mga batang inagawan ng laruan. Kumaway si Tiyo Gorio, dahan-dahan. Simula noon, hindi na ako kumain ng dinuguan. At kahit anong pilit ng iba, hinding-hindi na ako tumanggap ng pagkain na hindi niluto sa harap ko. Sampung taon na ang nakalilipas mula nang nangyari yon. Buhay pa ako, oo. Pero may mga bagay na hindi na maibabalik. Mula noon, hindi na ako nakakatulog ng mahimbing. Gabi-gabi, nananaginip pa rin ako. Nasa loob daw ako ng kaldero, lumalangoy sa kumukulong dugo, habang si Tiyo Gorio ay humahalakhak sa itaas. Hinahalo ako gamit ang malaking sandok. At may iniwan silang marka. Tingnan niyo ito. Kahit anong gamot ang ilagay ko, hindi nawawala ang pilat na to. At tuwing sasapit ang bilog ng buwan, kumikirot ito. Parang may pumipintig. Parang may gustong pumasok o lumabas. Balita ko, bukas pa rin ang Hacienda Rojo. May mga bago na naman daw silang patiwala. Isang pamilya mula sa Bisaya. Masisipag daw. Malulusog. At balita ko, paborito rin daw nila ang dinuguan. Gusto ko silang balaan. Gusto ko silang puntahan at sigawan na tumakbo na habang maaga pa. Pero natatakot ako. Natatakot ako na baka pagbalik ko doon, hindi na ako makaalis pa. Baka sa pagkakataong ito, hindi na ako ang kakain, kundi ako na ang ihahain. Kaya sa inyo na nakikinig, lalo na sa mga mahilig tumanggap ng libreng ulam galing sa kapitbahay na hindi nyo naman kaklose, mag-isip kayo. Amuyin nyo muna. Tignan nyo ang mata ng nag-abot. Tao ba ang kaharap nyo? O aswang naghahanap lang ng makakain?